Sumasagi mga masasayang alaala noong tayo'y bata pa. Malalaking ngiting hinahanap-hanap, nilipad na ba sa alapaap? Di namalayang natagpuan na pala. Matagal nang hiniling na tadhana. Nasaan ka na ba? May pag-asa pa bang makita ka? Ikaw na mahal ko na pala, ang tapat mong mga mata. Ikaw na laging nakikinig, labing ako ang bukang bibig. Ikaw na mahal ko na pala, sa yakap mo di magsasawa. Hinihintay, hinahanap, nariyan ka pa ba? Dati ang laro'y simple lang, ngayon parang ang lahat ay taguan. Pag-ibig ay ganito pala, may sakit, may saya, paiba-iba. Sa Diyos buong pusong aasa. May pagkakataon pa bang matagpuan ka? Bigyang saysay, matagal na paghihintay. Sa'yo na mahal ko na pala, ang tapat mong mga mata. Sa'yo na laging nakikinig, labing ako ang bukang bibig. Sa'yo na mahal ko na pala, sa yakap mo'y di magsasawa. Hinihintay, hinahanap, nariyan ka pa ba? Bumalik ka na sa akin, ako'y narito pa rin. Kulong sa nakaraan, damdaming di matakasan. O tadhana, o tadhana.
Nasaan ka na? Hinihintay kita. Nariyan ka pa ba? Tadhana.